Good news po mula sa Benguet, nailabas na ang minerong na-trap sa isang tunnel. Yan po ang tinutukan ni Haji Rieta.
Nakangingiti na ngayon si Felipe Plimaco, ang minerong na-trap ng isang linggo sa gumuhong minahan sa Bokod, Benguet. Kahapon lang siya nailigtas. Habang nasa loob ng madilim at malamig na tunnel, kaning may kape at asukal at tubig ang naging pagkain niya. Nakalagay sa boteng iniaabot ng rescuers sa butas.
Sabi ko kay God, kung wala na akong kailangan dito sa balat ng lupa, kunin niya na ako para hindi na ako maghirap.
Lumakas lang daw ang loob niya nang maisip ang sakripisyo ng mga rescuer para mahanap siya. Maluha-luha ang kanyang inang galing pang La Union nang malamang ligtas na ang panganay.
Utang ko nga nakong kada kayo nga haan mi nga masubadan ti uray mano nga ribo ti rigrigat yo nga insuportayo kada kami kang runan ti anak ko.
Sa hirap nga po ng buhay, kailangan magsakripisyo. Kaya ganon, napasok ko ng ganon ng trabaho. Hindi ko naman akalain na ganon ang mapapala ko sa loob.
Ang lokal na pamahalaan ng Benguet, kakasuhan ng may-ari ng iligal na minahan.
Actually, ayaw pa nga sabihin sa amin na may na-trap na miner doon eh. It took them 3 days first.
64 daw ang small-scale mine sa Benguet, pero siyam lang dito ang may permit para magmina. Haji Rieta, nakatutok, 24 oras.